Okay, ano po pagkakaiba ng high cholesterol sa babae at high cholesterol sa lalaki? Meron pagkakaiba. Sa sintomas, sino mas delikado? Mas delikado ba ang cholesterol ng babae o cholesterol ng lalaki? Titingnan natin. Parang ito, sample lang oh. Pag sa babae, mas common tong xanthelasma. Cholesterol yan eh. Cholesterol sa mata. Kaya pag may nakita kayo sa mata na parang may taba-taba na madilaw-dilaw, yan oh. Usually, halos sure ka na mataas ang cholesterol niya. So ano ang difference sa lalaki at sa babae? Lilinaw natin. Pag sa babae kasi, ang babae may estrogen eh. Okay? Ang estrogen ng babae, habang nireregla sila hanggang mga 50 years old, 45 to 50 years old. So habang nireregla ang babae hanggang 45 to 50, medyo mas ligtas sila. So ang babae, mas hindi na-heart attack ng edad 45 pabata, 20 to 45 mas ligtas kasi yung estrogen, protective siya sa puso. At habang may estrogen pa ang babae, tumataas ang good cholesterol. Okay, so less risk factor ang babae. Pero ang lalaki, pag mataas ang cholesterol sa batang edad, 30, 40 years old, pwede na ma-heart attack sa batang edad kasi walang estrogen ang lalaki. Ang mga babae lang ang nagkakaiba ganito. Pag nabuntis, okay? Habang nabubuntis ang babae, medyo tumataas ang risk. Habang buntis lang. Siyempre, buntis, di ba, tumataas ang sugar, tumataas ang blood pressure, nagmamanas. So, during pregnancy, tumataas lang yung risk ng high cholesterol. Pero, pagkatapos magbuntis, basta nireregla hanggang 45 to 50 years old, medyo ligtas ang babae. Hindi niya gaano problema itong cholesterol. Pero pag ang babae nagmenopause na, yan ang problema. Oras umabot ng 50, 55 years old ang babae, dyan na darating ang problema. Dyan na darating yung sakit sa puso, cholesterol, high blood, stroke. Halos pareho na yung risk nila sa lalaki. Kasi nga, bumagsak na yung estrogen nila. Yun na nangyari. Ang problema din sa babae, pagdating ng 50, 55 years old, syempre concerned tayo sa kababaihan, na mas tumataba na sila. Okay? Siyempre, 50s na eh, mabagal na metabolism, tumataba. Pag tumaba ang babae na overweight sa edad 50 pataas, eh mas mataas ang risk factor, diabetes, high blood. Tsaka ang babae, edad 50 pataas, medyo hindi na nag-e-exercise.
Ayaw na mag-exercise. Tsaka may ibang risk factor ang babae. Ah. Ang kakaiba pa dito, ang risk factor ng babae, tulad na sinabi ko, pregnancy, at ang babae meron ding PCOS. May tendency magka-PCOS, polycystic ovary syndrome. Ang PCOS, tumataas din yung cholesterol. Kasama yon. Okay, so yun ang pinaka-difference. Pero sa lalaki, habang bata pa, di at risk ka na, tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy yung risk ng lalaki at babae. Isa pang difference, itutuloy ko na. Usually, ang babae, ito sa Amerika to eh, mas hindi nabibigyan ng gamot sa cholesterol. Whether it's good or bad, siguro nakita na less risk factor, less delikado babae, mas hindi agad nabibigyan ng mga atorvastatin at simvastatin, which can also be good para wala silang side effect. Bakit tumataas ang cholesterol natin, lalaki o babae? Namamana. Okay? Lalaki, mas smoker, pero marami ng babaeng smoker eh. Smoker, alcohol, risk factor din yan. Kasi ito, nakakabara sa ugat, hindi maganda sa puso, sa utak, kaya bad din sa high cholesterol kasi pwede ma-heart attack. Junk food, nanay taga-ubos ng pagkain, di ba? May pag-aaral sa Pilipinas, ha, mas overweight daw. Check nyo, I think FNRI study yun. Mas overweight ang babae kaysa sa lalaki. Siguro, inuubos nila yung tira-tira ng anak. Tsaka pag mahilig sa junk food ang babae, yun din. After menopause, nandun na yung risk. Lazy, lagi nakaupo daw. Okay? Ito, lalaki, babae, parehong problema. Junk food, pareho naman problema. Thyroid problem, minsan babae din more thyroid problem. So, sintomas, ito, xanthelasma, kung merong ganyan lumalabas cholesterol sa balat, lalaki, babae, pero napapansin ko more sa babae nakikita to. Hindi siya matatanggal eh. Mahirap operahan to. Usually nilalagyan nila ng makeup. Ito, cholesterol, lumalabas minsan sa balat, although mas rare yan dito sa ibang parte ng katawan. Meron din tinatawag na arcus senilis, ito senyales ng high cholesterol, yung nagkakaroon ng puti-puti na kapaligid dito sa mata natin. Pag edad 60 years old na kayo, 60 and above, common na magkaroon ng puti, ano yun, aging. Pero kung bata pa kayo, edad 40, 40, 35, tingnan niyo yung mata niyo. Kung may puti-puti na, i-check ang cholesterol, baka cholesterol yan. Actually, pati sa mata mismo, pwede rin magkaroon ng signs eh. So, mas pagod, other signs. Meron pa ibang signs ng high cholesterol na hindi gaano napapansin bukod sa blood test. Kasi nga, cholesterol pwede magbara sa puso, pwede magbara sa utak. So, bukod sa stroke and heart attack, pwedeng medyo memory problem.
So, humihina yung utak, baka nagkakaroon ng mini-stroke, memory loss, pag matagal ng mataas cholesterol, headache, possible, manhid sa kamay, manhid sa paa, siguro kung barado na yung mga ugat. Ito medyo malala na. Chronic fatigue, laging pagod, fatty liver, pwede rin, fatty liver, nababalot ng taba yung atay. May ibang nagsasabi may digestive issues, breast tissue, mas kumakapal pero hindi pa ganun kadalik, ganun kasigurado. Vision problem, may problema sa paningin. Usually sa diabetes, sa high blood, lumalabo yung paningin. Irregular menses, hindi sigurado. Depression, mood swings, parang may connection din sa high cholesterol. Parang may connection. Ito yung mga medyo new symptom. New symptom. Ito, oh. Yan, oh. High blood, diabetes, usually magkakasama yan eh. Magkakasama yan. Parang napakyaw eh. Sama-sama syndrome X. Pag may high blood ka, may diabetes ka, may uric acid ka, madalas may cholesterol problem ka rin. Inaantok, overweight, at syempre komplikasyon sa puso at sa utak. Yan, liver problem. Anong numero? So, okay, so dito tayo sa natural na gamutan muna. Anong gagawin natin? Ito dapat kulay green to eh. Green, ibig sabihin, okay pa. Pag ang cholesterol mo, total cholesterol, 200 milligrams and DL and below, okay yan. Pag ang bad cholesterol mo, 100 milligrams per DL and below, okay din yan. Kaya lang, minsan mahirap ito maabot. Ito, orange warning to. Warning ang 200 to 239 na total cholesterol, 100 to 159 na LDL warning. Pag lumampas na masyado mataas, total cholesterol more than 240, more than 270, mataas yan. LDL, bad cholesterol, lampas 160, mataas yan. Dito, malamang mabibigyan ng gamot pag ganito ka very high. Pero pag ganitong medyo high lang, medyo mataas, medyo conservative ako eh. Oh, kahit internist, cardiologist ako, hindi ako aggressive magbigay ng gamot sa cholesterol. Usually, mababa lang ang dose ko. Tsaka sinasabayan ko ng natural remedy. Mag-oatmeal kayo, magbawang kayo. Mas gusto ko magsipag yung pasyente, magpapayat, mag-exercise. Kunin mo na doon. Kasi yung gamot sa cholesterol, maganda nga siya, pero may possible side effect. Ayaw natin makuha yung side effect ng mga gamot. So, pag 200 to 239, depende. Pag 200 to 239 cholesterol mo, pero babae ka, hindi pa menopause, healthy naman. So, medyo pwedeng hindi uminom. Diba? Yan yung bad cholesterol, LDL. Gusto mo less than 100. Lampas 130, high na. Lampas 160, very high. Ito na yung binibigyan ng gamot pag masyado na mataas.
So, pakita ko muna yung gamutan ng doktor tsaka yung natural remedy. Usually, nabibigyan ng atorvastatin, simvastatin, rosuvastatin, at iba pa. Okay, ang trabaho nito, pinapababa niya yung cholesterol. Okay, binablock niya yung pag-produce ng liver ng cholesterol. So, ano muna pros and cons, benefit and side effect. Benefit niya, mas na lumiliit yung mga bara. Oh, mas lumiliit yung bara. Pero hindi talaga 100%, mga ilang percent lang na napapaliit niya. Pero may side effect din siya. Ayan, oh. So, kung ito yung ugat natin sa puso, sa utak, pag bata pa tayo, ang linis, ang ganda. Ang ganda ng daloy ng dugo. Very nice. Pero ito, pag naninigarilyo ka, mahilig ka kumain ng taba, ayan na, nagbabara na, nag-iipon na. Pag ganitong stage, ang dami na naipon. Konti na lang yung daloy ng dugo, oh. Dumadaan pa rin naman. Kumbaga sa water faucet, dumadaan pa tubig nyo, pero mahina na yung daloy. So, mga 60% barado na to. Yan. So, ito, medyo delikado na yan. Pag nagbara yung ugat mo, heart attack na to. Ito, heart attack, stroke na. Wala na, hindi na pumapasok yung dugo. So, yung gamot sa cholesterol at yung mga natural remedy natin, nababawasan niya. Medyo numinipis. Konti lang yung pagnipis eh. Kung ito yung bara ng taba, pag uminom ka ng gamot sa cholesterol, medyo napa-flat lang niya. Ayan, oh. Itong makapal sa baba, na-flat lang niya konti. Na-flat niya. Sino yung dapat bigyan? Okay? May mga tao, may tulong yung gamot. Okay? May pag-aaral kasi siya. Dito muna tayo sa positive. Pero usually, binibigyan, pag na-heart attack ka na, na-stroke ka na mismo, yung kailangan na bigyan. Kasi nagbarado na eh, wala nang choice. Na-angioplasty ka na, binuksan na yung mga ugat mo sa puso, na-bypass ka na, inoperahan ka na dahil sa bara sa puso, barado na yung ugat mo sa kamay, sa paa. Okay, lagi na sumasakit ang dibdib na na-proven na sakit sa puso. May diabetes, usually, mas binibigyan din. O may lahi kayo. Ang lahi nyo ng high cholesterol, very high. Parang kung 300 ang cholesterol mo. O baka may kamag-anak ka, mga kamag-anak nyo, mataas ang cholesterol, inatake na maaga sa puso. So, nasa dugo nyo na yung high cholesterol, baka hindi na makuha ng dieta yon at exercise, kailangan na ng gamot. Ito lang naman yung mga risk factors. Pero tulad ng sinabi ko, kung sa karamihan ng tao, kung sa babae at wala ka pa namang menopause, 45 or younger ka pa lang, hindi ako masyado aggressive magbigay ng gamot. Kasi nga, iniingatan ko rin, Na iinumin mo kasi yung gamot, matagalan eh. Hindi naman pwede 3 months lang yun. Usually, gamot sa cholesterol, minimum 1 year to 5 years eh. 1 year to 5 years. Ganun katagal. Yung mga pag-aaral kasi 5 years bago may benefit. Possible side effect in 1%, 3% of people, tumataas liver enzymes. So, pag tumaas to, itigil yung gamot. Tumataas blood sugar, so wala ka naman diabetes, biglang tumaas. O sumasakit muscle mo sa binti, nasira yung muscle mo, ayaw naman natin yon. Diba? So, iniingatan din to. Baka nga bumaba yung cholesterol, nadagdagan naman ng tatlong sakit. Kaya hindi ako masyadong aggressive. Hindi rin ganun ka-high yung high dose ang binibigay ko. Pag atorvastatin, hanggang mga 10 milligrams lang ako. Maximum siguro 20 milligrams. Wala namang masama dun sa high dose. Siguro kung may bara sa puso, talagang high dose hinahabol nila para sa medical trial. Pero ang problema ko, siyempre, the more higher the dose, the medicine, the more side effect eh. Diba? Kung gusto natin bawasan to, kailangan babawasan natin yung dose din. Natural remedy, siyempre yung pagkain, gulay, prutas, napakaganda. Exercise, 30 minutes to 1 hour, bababa din yung cholesterol, bababa diabetes, bababa high blood. Isda, pwede kumain 5 times in a week. Ito, X to eh. Ingat sa baboy, baka, taba. Limit red meat, processed foods, chicken, fish, pwede. Ito medyo bawas-bawas. So, diet, nakakababa ng cholesterol. 20 to 30 points, lalo na oatmeal. Exercise, nakakababa ng cholesterol, diabetes, high blood, at timbang. Weight loss, pinakamaganda magpapayat. Tigil sigarilyo. Sigarilyo kasi high risk eh, for heart attack. Oatmeal, napakaganda. Ito, mga citrus fruits, pwede. Okra, ampalaya, beans, lahat yan. Sari-saring green leafy vegetables, lettuce, at iba pa. Pwede yung mga kangkong natin, pwede lahat yan. Mga beans, saging, strawberry, napakaganda, pwede yan. Okay. Ayaw lang natin yung masyadong matatamis. Pagdating sa itlog, kung wala namang heart attack, di ba? Kung wala namang stroke, siguro pwede naman 1 egg in a day, walang kaso. Kung takot tayo, di less yung egg white. Less yung egg yolk. Bigay na lang natin sa anak natin yung egg yolk. Bata pa naman sila. More egg white na lang kakainin natin. Okay, so mataas ang cholesterol. Kung may diabetes pa kayo, more fiber, more water, kailangan maraming tubig, lalo na mainit panahon. Exercise, good fats, bad fats. Mas healthy tayo. Gusto natin sa good fats, quit smoking. So, yun lang po. Alam natin sa mga kababaihan, bago mag-menopause, medyo okay-okay sila. Pero pag nag-menopause na, papayat na, exercise na, diet na, at medyo mas gagamutin na kasi doon na maglalabasan ang sakit ng mga kababaihan. Consult po tayo sa inyong doctor. Sila po ang masusunod. Yung doctor niyo, yung akin ay general advice lang po. God bless.